Lumambitin patiwarik sa poste ang isang lineman matapos niyang makuryente sa Koronadal City. Ang boltahe ng kuryenteng nakadali sa biktima, sinlakas daw ng kidlat. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Ah, uy, buligin nyo. Nagabitay. Ah, naglupok abi pagkuan niya. Ay, nagano siya o kaginawa siya o ano man.
Nabulabog ang mga residente ng Barangay Concepcion, Koronadal City na makitang nakatiwarik sa poste ang lineman na si Josen Laconce. Sa takot na makuryente rin, hindi makalapit ang mga residente at sumisigaw na lang para humingi ng tulong.
Oh, live kita subong. May arasang na lupok ang nagakuan sang kuryente subong. Ay, ano ni, gabitay na siya subong.
Maya-maya, umakyat na sa hagdan ang isa sa mga kasamahan ng lineman. Hinahawakan niya pa ang mga kamay ng biktima pero lupaypay na ito. Tumagal ng higit tatlumpung minuto bago naibaba sa poste si Laconce. Tumulong ang Bureau of Fire Protection sa pagbaba sa biktima. Isinugod pa sa ospital ang lineman pero idineklarang dead on arrival. Kwento na nakakita, mag-isang nagpapalit ng kable ng kuryente si Laconce alas onse ng umaga kahapon. Makalipas daw ang halos sampung minuto, nakarinig na sila ng putok at doon na nga nila nakita ang biktima sa poste.
Ay, nagano siya o kaginawa siya o ano man. Hindi naman gan kalakasan man, pero dinig lang dito na may pumutok galing dito sa taas.
Tapos pagtingin nyo?
Wala na, naka ano na siya. Nakatiwarik na talaga.
Nabutas at nangitim ang kaliwang tuhod ni Laconce dahil sa pagkakakuryente. Ang tiyahin ni Laconce naiyak na lang sa kalunos-lunos na sinapit ng kanyang pamangkin.
Ng ano, ma'am, eh, sakit. Mabuting anak, ma'am. Pag asawa nila ng kahit ano na trabaho, makakatrabaho gid siya, ma'am, para sa pamilya.
Wala pang tugon sa aming mga tawag ang Socoteco one na kumpanya ng biktima. Pero nangako na raw sila sa pamilya ng biktima na sasagutin nila ang gasto sa kanyang pagpapalibing. Ayon naman sa B F P, mataas talaga ang boltahe sa mga linya ng kuryente. Kaya dapat pinapatay muna ang linya habang kinukumpuni ang mga ito.
Masyado pong mataas. Yung sa kasunod, yung medyo nasa baba niya, ito po naman po ay merong thirteen point eight kilovolts. More than enough po para ta- po tayo ay mamatay. Malapit-lapit na ho siguro yan sa parang kidlat.
Paalala rin nila sa mga kumpanya ng kuryente, tiyaking pagsusuotin ng sapat na protective gear ang mga lineman. Kabilang na dyan ang bota, gloves at helmet na angkop para sa matataas na boltahe ng kuryente.
Doon siya mag, uh, magre-repair sa merong wire na merong thirteen point eight kilovolts. Dapat po ang rating ng kanyang P P E ay mas mataas kaysa thirteen point eight kilovolts. Para po kung sakasakali talaga makakapagbigay po ng proteksyon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.